Wow.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel!
Okay lang po ba? Pagbigyan niyo na po. Tawagin po natin si Miss Ivy. Opo, okay lang po ba? Isang ano naman, isang sample naman po, isang TikTok dance sample naman po ng isang pantropiko. Ito na po, Miss Ivy. <laughs> Okay. Ayan po, um, bago po pala mag-TikTok dance si Miss Ivy and Miss D, ayan yung mga ano po natin, mga participants po natin para ano, balik na lang din po muna tayo sa designated seats po muna natin, ha? Opo, ayan, para meron din tayong ano, ayan, space. Okay. Okay, si Miss Ivy. Thank you. Hello po. <laughs> Okay. Yan. Opo. <laughs> Okay. Opo. Hello po. Miss, what's your name, ma'am? <laughs> Um, isang sample na lang daw po dyan, request nila. Ivy, ang ganda sila! Opo. Da- dagdagan niyo pa daw yung palakpak. Sumayaw talaga. Oh, isang sample lang daw po. Sa Islang Pantropiko. Come on, ma'am. <laughs> Ayan.
Yan, alisin niyo lang po na yan. Yan!
Okay. <laughs> So, magti-TikTok dance is sa Pantropiko po si Boss T, si Ma'am Ivy, and si Ma'am Ishi! Once again, let's give them a big round of applause! Woo! Ayan.
Grabe! Sobrang galing mo! Galing! To Miss Ivy! To Miss TikTok lang daw po. Okay lang po ba? Pagbigyan niyo na po. Let's all give a big round of applause once again to our Cebuana Setter, Boss T, Deanna Wong.
Hello po. Um, busog po ba kayo? Masarap po ba? Bili po kayo. Um, gusto ko lang magpasalamat po sa lahat um, na pumunta po dito, na sumusuporta po sa, um, bukod sa akin, syempre yung um, business at yung restaurant po namin. Um, sobrang blessed at overwhelmed kasi, you know, um, even kahit cruel yung world, may mga tao pa rin na totoo, uh, sumusuporta at nagmamahal pa rin sa, sa akin. So, maraming maraming salamat kasi sobrang gulo ng mundo, sobrang, let's say, minsan masama na, pero syempre, um, I think one of the reason that keeps me going pa rin sa akin. So, gusto ko at maraming salamat po talaga. And kahit ako magmamanifest na hopefully, um, ito na yung season namin. So, syempre, trabahuin po namin talaga at hopefully, yun nga, um, walang ma-injured na po sa amin at healthy po kami lahat. So, um, hope to see you lahat sa P V L this coming November at sobrang thank you po talaga. Sobrang thank you sa suporta niyo, sa tiwala niyo, at lalo sa pagmamahal niyo. So, mahal ko rin kayo. Maraming salamat talaga. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you talaga. Thank you.
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!